Sa akin nga may talas-talas yung iba.
Oo nga. Talas nga doon, kaya ako nagdayas doon. Mas kasi na yun eh. Ay, maliit man yata ang luay. Anong luay mo baga?
060, 070.
Yeah. Ang pambarilis. Hindi luay.
Ah, ano, hindi may pambarilis. Pantagtag lang man yun sa mga salmon.
Pambarilis at natin luay.
Pambarilis, ano yung 120, 130. <laughs> Sigurado. Luay.
Tigis nga na sa pamangkin ko.
Sa pamangkin mo, at yun ay mga dolphin yata yun ha. Ano ay, yun nandyan man sa nylon natin, natural lang. Pag mga dolphin at saka mga shark, kaya matitibay. Namumroblema tayo ng panali sa pakaskas. Iya, sa humali, gulpe. Sa apad, kada bahay, bakod na, bakod na doon ay.
Kahit yan ako ah. Sa Nalulo, sa ako ah, may pila.
Madami.
Oo. Hindi ba ako nakuha?
Kadami pala. Nagpapakahirap pa pag-akyat-akyat doon sa may dulo ng Kagpapayo, mahulog pa doon.
Malalaki pa doon. Sila.
Nadudose ang ano ah, isang dahon.
Doon sa may pagpasok. Diba, parang ito. May kanto na yun.